Pagbati sa'yo. Based sa mga source mo, may isang idea dito na, alam mo, parang medyo kontra sa karaniwan nating iniisip pagdating sa pag-share ng message, no? Paano kung ang sekreto pala sa malawakang pagbabago ay hindi yung abutin ng lahat, kundi yung mahanap yung tamang tao? Ito na nga yung konsepto ng person of peace o taong tagapagdala ng kapayapaan na parang paulit-ulit na lumalabas sa mga binasa mo.
Oo nga eh, nakakatuwa yung concept na yan.
Parang sinasabi kasi ng mga material mo na baka may mas epektibong paraan kaysa yung parang shotgun approach lang, di ba? Yung ikalat mo lang tapos bahala na kung sino makapulot. Ang focus daw dapat ay sa paghahanap ng taong parang inihanda na, may influence at parang naghihintay lang talaga na matagpuan. Sige nga, ano ba talaga itong person of peace na to based sa mga source? Lalo na yung context sa Luke 10 na binabanggit.
Okay, sige. Magandang punto yan kasi madalas nga ang akala natin paramihan, no? Pero ayon nga sa mga source mo, itong person of peace o POP ay hindi lang yung basta mabait o palakaibigan. May specific characteristics daw sila. Una, sila yung tumatanggap sa'yo bilang mesenhero. Parang bukas na sila sa'yo kahit hindi pa nila totally gets yung dala mong message. May paunang trust, kumbaga.
Ah, okay. Hindi agad suspicious.
Oo, hindi agad sarado. Pangalawa, tumatanggap din sila sa mismong mensahe. Parang may click sa puso nila, alam mo yon? May resonance kahit hindi pa nila ma-explain ng buo. May something na, oo, parang tama to.
Interesting. May pangatlo pa ba?
Meron. At ito yung parang pinaka-crucial daw. Nagbubukas sila ng pinto para sa iba. Ito yung sinasabing meron silang relational equity o influensya sa network nila. Yung tiwala ng mga tao sa kanila, malakas. So kapag tinanggap ka nila, parang mas madali nang magtiwala rin yung mga kakilala nila.
Ah, gets ko. So parang gateway pala sila. Hindi lang basta, alam mo na, nice person, kundi may kakayahan talagang mag-connect sa mas maraming tao dahil sa existing trust. Tama ba? May nabanggit ding example sa Bible, di ba?
Tama ka, gatekeepers sila. Kumbaga, parang divine appointment nga raw ang tingin dito, isang pagkikita na may mas malaking purpose. At oo, yung mga examples sa sources mo, classic sina Lydia sa Acts. Si Lydia, di ba, negosyante siya. Nung narinig niya yung message, binuksan niya yung buong bahay niya. Naging center yun ng bagong community.
Wow!
Yung sila yung naging tulay talaga. Hindi nag-start sa malaking crowd, sa kanila nagsimula.
Oo nga, no? Nakakaintriga talaga to kasi kung ganyan pala kahalaga at kaepektibo sila, Bakit parang madalas nating silang hindi napapansin or nakakaligtaan ayon sa mga binasa mo? Ano raw ang mga dahilan?
Alam mo, ang sinasabi sa mga material, madalas daw parang biktima tayo ng sarili nating pagmamadali. Masyado tayong focused sa methods natin, sa programs, sa events.
Ah, sa ginagawa natin.
Oo, sa ginagawa natin. Kaya hindi natin napapansin yung mga tahimik na signs na may tao palang handa na, bukas na. Tapos minsan daw, akala natin yung pinakamalakas yung boses o pinakasikat, sila na yun na may tunay na influence.
Make sense?
Papunta sa mas personal, mas mapagkilatis, at relational. Kailangan daw talaga ng spirit-led discernment.
Okay, spirit-led discernment. Pwede mo bang i-elaborate yan ng kaunti? Paano to naiiba sa, alam mo na, ordinaryong pag-assess lang ng tao? At kung kailangan pala ng ganitong discernment, paano raw natin specifically mahahanap itong mga POP?
Yung spirit-led discernment daw, base sa sources, hindi lang siya checklist eh. Hindi lang based sa external. May kasamang pakiramdam, intuition, parang may gentle guidance kung sino yung inihanda na talaga. Hindi lang yung mukhang interested.
Ah, mas malalim na pagkilatis.
Oo, mas malalim. At yung susi raw sa paghahanap sa kanila, hindi daw bagong complicated strategy. Mas pagbago ng postura, ng attitude natin. Una, mapanalanging atensyon. Basically, itanong daw, sino ba yung inihahanda mo? Pangalawa, relational openness. Makipag-ugnayan hindi dahil may agenda ka agad, kundi para makita mo kung saan na kumikilos yung espiritu, hindi project yung tao.
Okay, so genuine connection muna.
Tama. Tapos, pangatlo, gamitin nga itong spirit-led discernment, mapansin mo raw talaga kung sino yung nagpapakita ng genuine interest. Yung nagtatanong, yung parang nagbibigay ng space sa'yo or sa message mo. At pang-apat, ito siguro yung challenge sa ating mabilis na mundo. Mabagal na katapatan. Slow faithfulness, ika nga. Kapag may nakita kang potential POP, kailangan mag-invest ng oras, ng lalim sa relationship, hindi yung nagmamadali agad sa resulta.
Ah, parang pagtanim nga, hindi instant.
Eksakto. Parang pagtatanim. Organiko daw ang paglago dito, sabi sa isang source. Kailangan ng patience at pag-aalaga.
Malinaw na malinaw. So, para sa'yo na nakikinig ngayon, ang pinupunto ng mga source na ito ay isang paanyaya na parang baguhin mo yung lente mo. Hindi mo kailangan ma-stress sa pag-abot sa napakarami. Ang kailangan mo lang ay yung mata para makita at yung puso para makipag-ugnayan ng mas malalim dun sa iilan na inihanda na at posibleng maging tulay sa iba pa. Ito yung pag-shift mula sa basta addition lang papunta sa real multiplication, mas organic, mas relational.
Oo, tama.
Kung iisipin mo nga, itong Person of Peace, based sa mga source mo, hindi lang siya part ng strategy. Parang sila mismo yung strategy. Ang laking shift niyan, no? Mula sa pag-asa sa numbers, papunta sa pagkilala at pag-invest sa isa na may potential magbukas ng napakaraming pinto.
Eksakto. At yun na siguro yung pinakahamon na iniiwan ng mga materyales na ito para sa'yo. Sa sarili mong konteksto, sa trabaho mo, sa community, kahit sa pamilya, sino kaya yung mga tao na baka, alam mo yun, hindi mo masyadong napapansin, pero sila na pala yung potential na person of peace? Sila ba yung tahimik lang, pero laging interesado, o yung laging handang tumulong, o yung may natural na respect ng mga tao sa paligid nila kahit hindi sila yung pinaka-vocal? Ano kaya ang pwedeng magbago kung magsisimula kang tumingin at makinig gamit ang lente na to? Yung may kasamang panalangin at pagkilatis.
Napakagandang tanong niyan para pag-isipan. Maraming salamat sa pagbabahagi mo. At sa'yo, hanggang sa susunod nating pagtatalakay.